Mga kapatid, welcome back muli sa ating channel at patuloy po tayong magsasaliksik at mag-aaral po ng salita ng Diyos. At doon sa ating mga subscribers, stay tuned lang po kayo. At doon po sa mga bago, welcome po kayo dito sa ating pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon po, nais ko pong bigyan ng linaw itong mga tanong na ito, babasahin ko po. Ito ay mula po kay Maricel Carable. At ito ang kanyang katanungan, basahin natin. Bro, walang taong walang kasalanan. Lahat tayo ay may kasalanan. Ang Diyos lang ang walang kasalanan. So tama naman po, lahat tayo ay may kasalanan. Pero tandaan mo, once na ikaw ay sumampalataya at sumunod kay Kristo, inaalis ng Diyos ang iyong kasalanan. Bakit? Iyon po ang reason at dahilan sa iyong pagsampalataya, mawawala ang kasalanan mo. Tingnan mo ha, kung ngayon, sumampalataya ka ngayon, tapos sa sarili mo, iniisip mong makasalanan ka pa rin, ibig sabihin, walang dahilan o yung walang purpose pala ang pagkamatay ni HesusKristo. Kasi ang naging reason ng pagkamatay ni Kristo, binayaran ang kasalanan mo sa pamagitan din ng iyong pananampalataya sa Kanya, doon ka naman nalinis. Pero kung wala kang pananampalataya sa Kanya, hindi ka pa nalilinis ng dugo ni Kristo kasi kailangan mo sumampalataya. Ngayon, kung ikaw ay sumampalataya ngayon, nagbago ka ng iyong pag-iisip, ng pagkatao, ng pamumuhay, lumayo ka sa kasalanan, maituturing kang matuwid. Tama ba? Eh ngayon, ang paniniwala ng iba, ang tao daw ay lahat ay makasalanan hanggang ngayon. Ibig sabihin, yung pagkapako pala ni Kristo doon sa krus, nung sumampalataya sina Pablo, sina Apostol, yung mga sina Pedro, di ba? Hanggang ngayon makasalanan pa rin sila. Sila'y sumampalataya kaya sila'y naging malinis sa harapan ng Diyos dahil pinatawad ang kanilang mga kasalanan. Ibig sabihin, lahat ng tumatanggap kay Kristo at sumasampalataya at sumusunod sa kanyang aral at utos, nagiging matuwid sila sa harapan ng Diyos. Pero huwag mo sasabihin, hanggang ngayon, ang lahat ng tayo makasalanan. Ibig sabihin, edi walang mabuti kahit isa. Ibig sabihin, wala pang uh, asyuran ng kaligtasan ang kanilang pagsampalataya. Parang ganun, di ba? Dapat natin malaman, ang pagsampalataya ang naging reason kaya ikaw ay naligtas. Di ba? Kung ito ibabasahin natin dito sa John three sixteen, ano po ang sabi doon? Gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sinong sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Di ba't napakaganda ng mga bagay na ating binabanggit na ito? Kaya kung ikaw ay sasampalataya doon sa kanyang anak, ay hindi ka mapapahamak. Ibig sabihin, doon pa lang nagkaroon ng Assurance na ililigtas ka ng Panginoon pagdating ng panahon. Nagiging malinis ka dahil sa iyong pananampalataya. Kung itutuloy natin, ano, sa verse seventeen, ano po ang sabi dito? Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang kanyang anak dito sa mundo upang hatulan ng parusa ang mga tao, kundi upang iligtas sila. Di ba't yun ang purpose? Maililigtas ka kung ikay may pananampalataya. Pero kung wala kang pananampalataya, ito naman ang sinasabi sa verse eighteen. Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan. Yun ang good news. Ngunit, ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na. O, di ba? Kaya ngayon pala, kung wala kang pananampalataya, meron ng hatol ang Diyos sa mga taong hindi mananampalataya. Ano yung hatol? Parusa ng Diyos sa mga taong ayaw sumampalataya. Bakit? Kasi nga po, ito ang reason kung bakit niya ibinigay yung kanyang kaisa-isang anak dito sa mundo. Napako siya, namatay, pinantubos yung kanyang dugo dahil sa ating kasalanan. Ngayon, natubos ka kung ikay sumampalataya. Ibig sabihin ba, pag hindi pa sumasampalataya, hindi pa natutubos? Totoo po yun. Kasi yun ang, ang kaganapan, pag ikay sumampalataya sa kanya, doon palang nagaganap na ikaw ay ililigtas ng Panginoon. Pero hindi natatapos doon sa pagsampalataya lamang. Kailangan mong sumunod sa kanyang pamaraan at utos. May utos ba? Opo. Una, yung salitang sumampalataya, utos yun eh. Di ba? Kaya kung may magtuturo na iba na sabihin na wala nang utos ang Panginoon, basta sumampalataya ka. Ano yun? Anong tawag doon? Sasampalataya ka, hindi utos ang tawag doon. Utos po yun, pautos yun. Kaya nga ang pagsampalataya lang, hindi lang kay HesusKristo. Sasampalataya ka rin sa Ama, sasampalataya ka rin sa kanyang anak na si HesusKristo. Yan ay mababasa po natin sa Aklat ng Juan. Doon natin mababasa fourteen one. Ang sabi po doon, ano ho? Doon sa fourteen ng Juan, verse one, basahin natin para maintindihan natin yung sinasabi po dito. At ito po nilalaman, ano ho, para makita natin. Huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos. Sumampalataya rin kayo sa akin. So ang pananampalataya natin doon sa Ama at doon sa isinugo niya na si HesusKristo. Di ba? Balikan natin yung John three sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Ang sino mang sasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak. Yun ang sabi ng Ama. Pero sabi naman ni Jesus, kailangan din natin sumampalataya doon sa nagsugo sa kanya. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin kayo sa akin. So ang kaligtasan magaganap kung meron tayong pananampalataya doon sa Ama, maging kay HesusKristo. Ngayon, balik po tayo sa ating pinag-aaralan. Yung iba sinasabi ay ganito.
Para maintindihan natin, kasi hindi ito naiintindihan. Naakala nga nila hanggang ngayon sila ay makasalanan pa. Kung babalikan pa natin yung unang Juan, verse one, verse uh, eight, anong sabi po dito? Nais kong basahin ito sa inyo. Kung sinasabi nating wala tayong kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Minsan namamali ang interpret na ito. Bakit po? Pag daw sinasabi niya sa kanyang sarili wala siyang kasalanan, ay talagang dinadaya mo sarili mo kung ikay nagkakasala, tapos sasabihin mo hindi ka nagkakasala. Kasi hindi natin binasa yung verse seven. Basahin natin. Ito ang, ang naging reason eh. Ito yung dahilan para maintindihan natin. Sabi dito sa verse seven, ngunit kung namumuhay tayo sa liwanag, iyan po yun. Kung ikay namumuhay sa liwanag, tulad ng Diyos na nasa liwanag, may pagkakaisa tayo at nilinis tayo ng dugo ni Jesus sa kanyang anak sa lahat ng kasalanan. So malinaw po yan. Kapag ikaw'y sumampalataya sa anak, nalinis ka na ng dugo ni Kristo. Malinaw po ba? Ngayong ikaw ay nilinis na ng dugo ni Hesus Kristo, pinawi ang iyong lahat ng kasalanan. Tama ba? So ngayon, itong verse eight na ito, tapos sasabihin mo wala kang kasalanan, pero namumuhay ka naman sa kasalanan, dinadaya mo ang iyong sarili. Yun ang ibig sabihin doon. Kung itutuloy mo pa sa verse nine, ngunit kung ipagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maasahan nating patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya. So kailangan, kung alam mong ikay nagkakasala sa Panginoon, aminin mo yung sinasabi po dito. Dahil naman ang Diyos ay nagpapatawad sa lahat ng kasalanan ng tao. Ang sa atin, ilapit natin sa Diyos at humingi ng tawad. Kasi kung hindi mo ihingi ito ng tawad, mananatili sa iyo ang galit at puot ng Diyos. Kaya dito, malalaman ng Diyos, pagdating ng panahon, kung ikay nagsisinungaling, tapos pinapakita mo, ay, hindi ako nagkasala. Para bang naroon yung pride mo na hindi ka nahingi ng tawad sa Panginoon. Bagamat ikaw ay namumuhay sa makasalanang pagkatao. Tapos sasabihin mo, hindi ka nagkakasala. Yun po ay isang bagay na dinadaya mo ang iyong sarili. Kaya kung itutuloy mo pa sa verse ten, so tuloy natin sa verse ten, ano sabi po dito? Kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, yan. Kung, sin- kung sinasabi natin wala tayong kasalanan, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Di ba't malinaw? Kaya huwag nating sasabihin na, ay, wala akong kasalanan. Pero namumuhay ka naman sa pagkakasala. Ganito, para maintindihan natin. Ipapaliwanag ito sa atin isa-isa. Yung sinasabi po dito na Yung bang sinasabi mo sa iyong sarili na wala kang kasalanan, pero dinadaya mo pala ang sarili mo. Parang ganito yon. Ito ang sinasabi po sa aklat ng unang Juan two four. Basahin natin. Ang nagsasabing kilala ko siya, ngunit hindi tinutupad ang kanyang mga utos, ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Yun ang ibig sabihin. Wala sa iyong katotohanan. Kapag nagsasabi mo, sinasabi mo sa iyong sarili, no, nakikilala mo siya, pero hindi mo naman tinutupad yung kanyang mga utos, di ba? Ibig sabihin doon, dinadaya mo ang sarili mo. O ito pa isa. Maganda rin ito sa mga sulat po ni Santiago three two. Ano po ang sabi niya dito? Basahin natin. Sapagkat tayong lahat ay natitisod sa maraming bagay, kung ang sino man ay hindi natitisod sa pananalita, ito ay isang taong sakdal, may kakayahang pigilin ang buong katawan. Tandaan po ninyo, kapag ikaw pala'y isang sakdal na, kaya mo nang pigilin ang iyong sarili. Pero kung ika'y natitisod pa, nagkakasala ka pa rin. Kaya dito, ano ho, pinapapatatag tayo sa ating pananampalataya nang sa ganoon hindi tayo manatili sa pagkakasala. Kaya huwag mo sasabihin doon sa nagtatanong ano, lahat ng tao makasalanan. Kaya nga lahat ng tao na meron ng pagpipigil sa sarili, ayan po ay ginaganap niya yung utos ng Diyos. Nagbabanal siya. Ibig sabihin po, lahat ng sumampalataya kay Kristo hindi na nagpapatuloy sa pagkakasala. Ibig sabihin, dumadami po yung banal. Dumadami yung matuwid sa oras na ikaw ay sumampalataya at sumunod kay Kristo. Kaya ibig sabihin, hindi po lahat ng tao ay makasalanan. Malinaw po ba? O ito pa isa. Ito naman ang sinasabi po sa... O tingnan natin itong sinasabi sa Roma three twenty-three. Ano po ang sabi po dito para mas maintindihan natin ang nilalaman nito? Ano? Yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ano naman ibig sabihin nito? Yamang ang lahat ay nagkasala. O, ang iniisip natin, lahat nagkasala. <laughs> Diba? Totoo po, lahat naman po ay nagkasala. Ngayon, once na ika'y sumampalataya na kay Kristo, ba hindi ka na makasalanan. Huwag mong isasama ang sarili mo dito. Ibig sabihin, kung sinasama mo ang sarili mo dito at ika'y sumampalataya, ibig sabihin wala kang kaligtasan na matatanggap mula sa Panginoon. Kasi sinasabi mo sa iyong sarili, makasalanan ka pa rin. Kasi ang sinasabi ng kasulatan, oras na ika'y sumampalataya, hindi ka nahahatulan. Matawid ka na nga sa harapan ng Diyos, di ba? Doon sa Juan three, verse seventeen. Di ba? O eighteen. Nung binasa natin yung John three sixteen, seventeen, eighteen. Kaya nga pag sumampalataya ka sa anak, hindi ka hahatulan na maparusahan.
Tama ba? Ay kasi kung ikay mananatili sa pagkakasala, makasalanan ka pa rin hanggang ngayon, hindi mo kakamtan ng kaligtasan. Yan ang tatandaan po ninyo. O ito pa isa, para maintindihan nyo. Kasi nagkakamali yung ibang pagkaunawa dito sa Roma three twenty-three. Yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ibig sabihin mo ba, kahit sumampalataya ka na kay Kristo, makasalanan ka pa rin? So hindi po. Lahat ng sumampalataya na kay Kristo at sumusunod sa kanyang pamaraan at utos, ituturing ka ng matuwid ng Diyos. Ituturing kang banal. Kasi yung mga taong nagbabanal, tumutupad ng utos ni Kristo. Yan po ang mga taong matutuwid at banal sa harapan ng Diyos. Hindi sila makasalanan. Pero kung ang taong nagtuturo, lahat tayo makasalanan, magsisi kayo. Eh, nagsisi ka na nga eh. Sumampalataya ka na eh. Lumalayo ka sa lahat ng kasamaan. Ibig sabihin, hindi ka kasali dito. Yung yamang ang lahat ay nagkasala, yung nga nagkakasala lang. Hindi talaga sila nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Eh ngayon, dahil ikaw ay banal, tumutupad sa mga aral at turo ni Kristo, sa harapan ng Diyos, ikaw ay matuwid. Kasi, hindi ka nagpapadaya kay Satanas. Ang lahat po na nadadaya, yung nagkakasala. Di ba, nagpapadaya kay Satanas, eh di nadadaya ka nga. Pero para hindi ka ma- madaya ni Satanas, huwag kang magpatuloy sa pagkakasala. Yan ang sinasabi sa kasulatan. Basahin natin yun, no? Para maintindihan natin. Ito ang sinasabi dito sa aklat po ng, uh, basahin natin, no? Uh, Unang Juan, okay, dito. Basahin po natin ito. Kasi po kung di ko babasahin itong Unang Juan, hindi ho kayo magkakaroon ng pang-unawa dito sa mga bagay na nakasulat. Unang Juan three five, nalalaman ninyo na siya'y nahayag upang mag-alis ng mga kasalanan at sa kanya'y walang kasalanan. O, di ba? Wala ka ng kasalanan kasi inalis na nga eh niya ang kasalanan mo nung ika'y sumampalataya. O, di ba? Napakaganda na may pananampalataya tapos ikaw ay malaya na sa kasalanan. Kasi yung iba, nakokondemn pa doon sa maling explanation, maling paliwanag. Ay, makasalanan pa rin ako. Ay, hindi ka na nga makasalanan dahil sumampalataya ka na. Bagamat ikaw man ay tumutupad, bagamat ika'y nagkakasala, yung pagkakasala mo naman, alam mong hindi yun ikamamatay kasi mayroong kasalanan ikamamatay kung itong kasalanan ito ay ginagawa mo na, inuulit-ulit mo na. Hindi ka na nagbabago. Patuloy ka pa rin gumagawa ng kasamaan. Yun ang ibig sabihin, hindi na mapapatawad. Kaya nga ikaw ay humingi na ng tawad sa Panginoon, hindi mo na uulitin. O, di ba? O, ito pa isa.
Maganda ito mga sulat po na ni Juan na kung saan ay magbibigay sa atin ng linaw. Ano ho? O ito ho, basahin natin dito sa... Maganda itong mga binabasa ho natin kasi nakakatulong ito sa ating paglago sa pananampalataya. O ito pa isa ha. O, sa uh, ikatlong sulat naman ni Juan sa one three. Ako'y labis na nagagalak nang dumating ang mga kapatid na pagkatotong ikaw ay nasa katotohanan kung paanong lumalakad ka sa katotohanan. Yan. Kapag lumalakad ka sa katotohanan, ibig sabihin, wala sa iyong kasalanan. Kasi nasa katotohanan kay lumalakad na eh, di ba? Eh ngayon, kung lumalakad ka sa, sa pagkakasala, ay hindi ka pa ganap na Kristiyano. Ang Kristiyano po, tumutupad ng mga aral at turo ni Kristo. Nakikiisa ka sa Kanya. Kasi nagiging matuwid ka. Ang taong nagkakasala ay lumalakad sa hakbangin ni Satanas. Sinusundan niya yung kung sino yung sinusundan mo. Kung sinusundan mo si Kristo, lumalakad ka sa katotohanan at katuwiran ng Diyos. Pero kung lumalakad ka sa pagkakasala, gumagawa ka ng masama, doon ka nagkakasala. Ibig sabihin, si Satanas ang sinusundan mo. So, yun po, no? So, hanggang doon na lang po, hindi ko na muna lalaliman. Kasi dito na lang po muna yung ating pag-aaral patungkol doon sa mga tanong po ng ating pong uh, mga sumusubaybay. At mula po kay Maricel, sabi niya, walang taong walang kasalanan. Totoo po yun. Lahat po ng tao ay nagkakasala, pero once na ikaw ay sumampalataya kay Kristo, inaalis mo ang sarili mo na huwag nang uh, gumawa ng kasalanan. Lumalayo ka sa gawa ng masama. Di ba yun ang sinasabi po sa Santiago? O basahin natin yun. Ito ha, tamo si Santiago. Masama ba yan? Yan ba ay taong sinasabi natin na walang kasalanan? Dati sila may kasalanan, pero once nang sila'y sumampalataya, sa panahon nila, nung si Kristo po ay nagkatawang tao at nang umakyat sa langit, abay namuhay po sila ng matuwid. Hindi na sila makasalanan. O basahin natin yung kanyang sulat. Maganda rin yung kanyang isinulat sa kanyang aklat. Ano ho? Ang kanyang isinulat dito po sa, ano ba yung kanyang isinulat? Sa kay Santiago, no? Punta kay Santiago tayo. Maganda yung kanyang uh, isinulat doon, ano? Ito po, sa one twenty-seven ng Santiago. Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, ang dalawin ng mga ulila at ang mga balo sa kanilang kahirapan, at panatilihin ang sarili na hindi nadungisan ng sanlibutan. So yun, kailangan hindi ka nadudungisan ng kasalanan ng sanlibutan. Yun po ang mga taong tumutupad sa utos ni Kristo. Okay na po ba yun? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway may natutunan tayo sa araw na ito. Pagpalain po kayo. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Pagpalain po tayo ng Panginoong Dios Ama.
Tayo manalangin. Ama, salamat pong muli sa iyong biyaya at pagpapala na kami nakapag-aral. At ngayon, ang aming natutunan ay patuloy na kami lumayo sa pagkakasala. Gumawa, huwag kaming gumawa ng kasalanan, kundi, bas, kundi kami ay lumakad sa katotohanan at gawin namin ang iyong kalooban, masunod namin ang iyong mga pamamaraan at utos. Ama, salamat po sa iyong uh, anak na nagturo sa amin ng tamang aral na ito. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan, Ama. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? Hanggang sa muli po. God bless you po sa inyo lahat. See you next time sa ating video. Bye-bye.